Hello, hello, hello! Nandito na naman ulit ako. Magluluto tayo ng uulamin ngayong hapon. At ngayon guys, nag-crave tayo ng tinola at saka talong na pinirito, no? Kaya una ang lahat tayo ay mag, ano, ano muna tayo, maghiwa-hiwa na tayo ng isda. Yung aming isda is nandun lang yan sa ref. Kaya dinipros ko na siya para ilulutuin na natin. Mataba yan siyang isda na yan. Ang isda na yan, ang tawag dito ay mamsa. Mamsa daw ang tawag dyan. Mataba siyang isda guys kasi nagtry na akong magprito kaninang hapon. O kaninang tanghali pala, char. <laughs> Oo, nagprito na ako at ang taba-taba niya. Kaya ayan, itry natin itulain ngayon kasi masarap daw siyang lutulain. <laughs> Masarap daw siyang tutulain, no? Kaya ayan, tutulain natin kasi nag-crave kami ngayon ng may sabaw. At saka nandyan na yung ating tubig na papakuluan. Lagyan lang natin siya ng ginger at saka sibuyas at nagutos ako ng kamatis kay Alter. Dalawang kamatis doon sa tindahan. Pinapakuha ko siya, no? So, ayan na nga yung kamatis. Hihiwa-hiwain na rin natin para mailagay na doon sa ating tubig na pinapakulo-kuluan. Ayan na siya. Ilagay na natin siya. At saka habang tayo ay nagpapakulo ng tubig, maghiwa-hiwa na tayo ng talong dito sa gilid kasi piprituhin na rin natin yan yung talong. Apat na piraso lang guys yung aking kinuhang talong, no? Kasi gabi naman ngayon. Tapos may tinola naman tayo. Bukas naman yung apat na piraso kasi isang kilo kasi yung aking binili. eighty pesos yung isang kilo. Kaya bukas na lang yung iba, no? At saka ayan yung pechay, hihiwain ko na rin kasi lalagay natin mamaya doon sa ating tinola. Masarap kasi yung tinola na mamsa, merong pechay. Pwede rin yan isawsaw doon sa ating bagoong kahapon na binili, no? Yung pangsawsawan na bagoong. Sabi kasi ni Papi kan Papa kaninang tanghali, yung aming sawsawan na bagoong, masarap daw yun sa talong. Kaya sabi ko mamayang hapon na tayo bibili ng talong. Kaya ayan, naisipan ko magtula kasi masarap maghigop ng mainit na sabaw. Tapos meron tayong pritong talong, isasawsaw doon sa ating bagoong. O diba? Ang sarap ng kombinasyon na yun, yung ating cravings for today's video. At saka ayan, tumulong na si Papa sa akin ng pag ano no, pagluto ng tinola kasi nga duty niya ngayong gabi at siya ay kakain na daw kasi nga mamaya-maya ay magluluto na yan kasi nagpapamasa na siya guys. Kaya ayan, tumulong na talaga siyang magluto, no, kasi meron pa namang kaning natira dyan at magsasaing na rin ako kasi baka hindi magkasya sa amin yung sinaing doon. At saka magsimula na tayo magprito-prito, no, yung aming mantika ay pinagprituhan ko lang din kanina ng isda.
Diyan ako nagprito kanina kaya hindi pa naman siya masyadong maitim. Kaya prituhan na lang natin ng ating talong. At saka doon sa kabila ay nagluluto na si Papa Udon. Hindi pa daw masyadong malambot yung isda, no? Kaya ayan, tinimplahan niya na para mamaya pag kumulo ulit, pwede na siyang kainin. Ang sarap ng tinola na may pichay. At saka dito na rin yung ating talong, no? Medyo luto-luto na ang first batch ng talong. Parang ang sarap siya guys. Magawa tayo ulit ng sausawan, no? Kasi masarap yun. Sabi pa ng mga anak ko yung sausawan ko daw is mabaho. Sabi ko hindi talaga yun mabaho. Ganun lang talaga yung amoy niya. Kasi nga sabaw nga siya ng ano, yung isda ba. Tapos ayan, naglalaway tuloy ako habang ako ay nagbo-voice over, no? Ayan yung ating sausawan. Nilagyan ko lang siya ng kalamansi at saka suka. O, tikman natin. O, di ba masarap na siya guys? At saka ayan na, nakahain na ang lahat at pwede na tayong kumain. Ayan, kakain na tayo. Sabayan niyo akong kumain. Mag-comment kayo down below kung ano rin yung ulam niyo ngayong gabi. Ang sa amin ay mamsa na tinola na may pitsay. At saka samahan pa ng talong na pinirito na medyo mainit-init pa. O, diba? Ang sarap na ng kain ni Indayon ngayong gabi. At saka yung aking kanin dyan guys is tatlong kutsara lang yan. Kaya kinukunti-kunti ko siya. Tumil adi ako ngayong araw na ito. Dalawang bisis tayo kumain, no? Yung kinain ko kaninang tanghali is isang pork belly at saka isang piniritong isda na mamsa. Hindi ako kumain ng kanin. Kaya ngayong gabi medyo nahilo-hilo na naman ang pig natin. Charis. Kaya ako kumain ng tatlong kutsarang kanin. Charos. <laughs> Balitaw guys, no, ay nahilo-hilo talaga ako dahil sa aking kinain kanina, no, na isda lang at saka karne. At binigla ko yung aking katawan. Huwag nating biglain ng ating katawan na umiwas agad sa kanin. Hinay-hinay, dahan-dahan lang, baka tayo ay mas lalong magkasakit nito. Charot. Balitaw guys, no, pag wala talagang karne, kumakain ako ng kanin kahit kunti lang ba. Para hindi tayo magkasakit, maiwas na rin sa sakit. Kasi yung katawan natin, pag biglain natin mag-diet yan, ay magkaroon na naman tayo ng sakit. Kaya hinahandahan ko talaga si kanin i-let go, no? Pa kunti-kunti lang yan. Ayan nga, oh. Tingnan nyo naman yung aking pagsubo, pa kunti-kunti lang talaga siya. At saka dinadamihan ko talaga pagkain ng gulay at saka isda. Pag wala talagang karne. At saka kunting kanin na rin. At saka sarap na sarap talaga ko dyan sa aming sausawan, no? At hindi yan masawsaw yung aking mga anak dyan dahil mabaho daw, char.
Talaga naman, totoo naman talaga mabaho yung sabaw ng isda, no? Pero ganun talaga siya guys, kasi bagoong yan. Mm-mm. Masarap talaga siyang sausawan kahit saang, kahit ano pa yung isawsaw mo, kahit mangga, isawsaw mo dyan, isda, at saka gulay, isawsaw mo yan. Masarap siya sa aking pakiramdam. Basta ako yung nasasarapan, char. <laughs> Pati rin yung ano, yung mga nakatira dito sa amin, yung mga boylets, nasarapan din yan sa sausawan. Sinabaw ka, sinabaw pa nga nila yan kanina sa kanilang kanin kasi yung ulam kanina na nandyan sa misa kaninang tanghali is yung ano, yung gulay na pakbet at saka yung pinirito pa. Tapos sinawsaw nila dyan yung pirito na isda dyan sa aking sausawan, no? Tapos sinabaw pa nila doon sa kanin. O, diba? Sarap na sarap sila. Sabi nila, ang sarap daw ng aking sausawan. At saka nandyan na yung aking asawa, guys. Kakain na siya kasi katatapos lang niyang pakainin si Alter, no? Inuna niya yung anak niya magpakain-kain. Tapos konti lang naman yung kinakain ni Alter kasi gabi naman ngayon. Kaya ako tapos na rin akong kumain. Naubos ko diba yung kanin na tatlong <laughs> kutsara lang. Tapos ayan siya. Siya na rin yung kakain kasi magluluto pa yan mamaya. Duty niya kasi ngayon. At saka nagkikrip talaga kami ngayon ng isda na may sabaw. At saka mahilig talaga yung asawa ko guys ng isda na may sabaw. Kasi yung ulam nila kaninang umaga is ubod na may sabaw din yun. Kaya hindi ako na kumakain ng malansa kasi yung super lansa kasi yung ubod na yun. At saka bawal sa atin yun kasi napakamalansa nun. Kaya yung inulam ko kanina, yung isda na yan, mamsa na yan, at pinirito ko lang. Tapos meron naman akong karne doon sa ref. Nagprito na rin ako. So hanggang dito na lang yung ating video. Thank you so much.